Good morning, guys! Tayo ay magluluto ngayon ng ating pananghalian. So, kakaiba yung ating, ating lulutuin.
Buti.
Ito yung ating ingredients. Bumili ako ng maskara ng baboy o kaya yung tenga. Ayan, tenga. Ayan. Ito yung ingredients niya. Sibuyas, bawang, may bell pepper, tapos meron tayong siling green at meron tayong siling labuyo. Siyempre, hindi mawawala yan. So, umpisahan na natin guys yung ating pagluluto. Ayan. Meron tayo guys oyster sauce. Ayan. At ang ating lulutuin, na-slice na natin. Kailangan siya, ma-slice nyo ng ganito. Ito nga pala guys ay pinakulo ko muna sa, sa bawang, sibuyas, laurel, paminta. Ayan, nilagyan ko rin siya ng luya, pinakulo ko siya ng thirty minutes. And then, ginawa ko, yan, inihaw ko muna siya uli ng kaunti. Inihaw ko siya para matanggal yung balahibo niya. Pwede naman guys suplete kung meron kayong suplete. Pero ang ginawa ko ay inihaw ko siya. So, umpisa na natin guys yung ating pagluluto. Siyempre, lalagyan natin siya ng oil. Yan. Tapos, igigisa natin yung ating rekado. Siyempre, lalagay natin yung ating bawang. Yan yung ating bawang guys. Pa-brownin natin yung ating bawang.
May tagbebente ba ba kayo?
Yun lang coins.
Saan?
Doon sa green. Baka meron dyan nakabalot, twenty. Kailangan guys brown yung bawang. So yung brown na yung bawang, ilagay na natin yung sibuyas.
Pakita ko ito maayos yung daan. Ay, sandaan dito. Ito nga pala. Ano to? Ano ba itong sandaan ko?
Panukli yan.
Hindi naman ang dami dito. Sila na. Ano na, ikunin nyo na lang mamaya dito.
Ayan, kailangan haluin, haluin-haluin natin para magano siya. And then, ilagay na natin ngayon yung ating hiniwang tenga ng baboy.
Ano, ilan eh. Dito ka natulog yun. Yan.
Ilagay na natin guys yung siling labuyo. Tapos, siling green. Ayan. Hindi natin siya lulutuin guys ng sobra kasi luto na rin naman to kasi nalbos ko na siya sa may rekado. Hindi tayo guys maglalagay ng tubig ha. Walang tubig siya. Siyempre, lalagyan siya natin itong oyster sauce. Ito na guys, mukhang masarap na siya. Ayan, nakita niyo yan guys, wala siyang tubig ha. Huwag niyo lalagyan ng tubig. Masarap na siyang ganyan. Hindi siya nilalagyan ng tubig kasi luto na yung karne niya. Pinakulo na natin yan sa rekado. Tapos ilagay na natin yung ating bell pepper. O diba, mapapa-unli rice na kayo niyan.
Ma, yung sound ng cellphone mo. Hindi ako mag-edit. Yan. Pwede naman nyo to guys gawin din sa inyo. Yan, panoorin nyo na lang yung aking procedure. Kung okay sa inyo. Hmm. So, ayun na guys, nakita nyo naman. Ayan. Kaya pulutan. Kulang na lang dito guys, Emperador o kaya Red Horse. Ito guys, ulam pero pwede siyang pulutan. Kung gusto nyo, paluto lang kayo kay host. Joke. Pero may bayad. Shoutout guys sa mga patuloy na mga nanonood ng mga upload video ko. Ayan. Tikman natin. <coughs> Damihan mo yung bili.
Ang dami ng alak dito, magkabit-bit ka pa, pabigat-bigat. Dito ka na bumili, parehas lang yan.
Sa, du- sa duty free ka na bumili.
Din pumilo lang. Din pumilo lang iniinom mo eh.
So, ito na nga guys, yung ating
Din pumilo lang, pwede na.
pulutan na ulam. Yun.
Kakasuka ba? Kakasuka? Suruka pa man dito tubig.
Yummy! Pakasarap guys. Try nyo sa inyo.
Kaya-kaya ka pa yung mga ininom mo sa along ko. Tapos, di ka nagkakain ng Adidas, kumain ka. Dahil lasing na, namumulutan na.
Sarap guys. Try nyo.
Sus, yung piyaro puto, buyong na, ilako. Rode. Anak ng nakadaan, alala ko yan. Kumain ka, day.